Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. Ang kanyang balita ay kaugnay nung ito, teka, yung kanyang balita ay yung si Emelyn, no? Ang distressed kaugnay ni Emelyn, ang distressed OFW sa Dammam KSA o yung Kingdom of Saudi Arabia na taga-Guimba. Nasa Pilipinas na po siya. Yung rape case nga lang na inihain laban sa amo, wala daw nangyari. Naku, ano ba ang naging problema dyan? Arya Lea, pakikwento mo nga, pasok.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalo-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Nakauwi na ng Pilipinas si Herminia Guanzon Bielgo na mas kilala sa tawag na Emelyn matapos itong matengga ng halos isang taon sa Dammam, Saudi Arabia matapos tumakas sa pinagtatrabahuang amo na si Adil Abubaker Bagdes, ang lalaking nagsamantala kay Emelyn. Gabi ng Enero a-16, dumating sa Guimba si Emelyn. Ang agency nito ang sumagot ng kanyang plane ticket pauwi habang ang pamasahe mula Maynila pabalik ng Barangay Bantug ay ibinigay ng pamangking si Princess. Hindi na raw niya nakuhang pumila sa OWWA sa dami ng tao na aniya ay halos nagkakagulo doon. Nag-file ng kasong rape si Emelyn laban sa amo Marso taong 2024 matapos nitong makatakas sa pinagtatrabahuhan noong Enero 2024, ngunit wala raw nangyari. Kwento nito, 11 buwan at 14 na araw itong nagtagal sa accommodation. Sa itinakbo ng kaso, kahit minsan ay hindi raw niya nakaharap ang inireklamong amo. Puro follow-up lang ang nangyari. Oktubre 2024, nang sinabi raw ng kanyang case officer na nagngangalang Alili, natapos na raw ang kaso at ang lumabas ay natalo siya dito. 3 buwan pa ang kanyang hinintay bago tuluyang maasikaso ang kanyang exit visa at mabook ang plane ticket pauwi. Kwento pa ni Emelyn sa mga panahong ito, ginigipit pa raw siya ng kanyang agency sa Al Khobar at tinakot na baka makulong at pinapirma ng sandamakmak na affidavit at kasulatan na hindi na rin siya pwedeng magreklamo para lamang maibigay ang kanyang exit visa. Hindi rin halos nakatulong ang caseworker na si Alili ng Pola OWWA. Sa kagustuhang umuwi at makapiling ang pamilya, lahat ito ay tinanggap niya. Hindi nakuha ni Emelyn ang kanyang passport hanggang sa makauwi na ito. Plano ni Emelyn na magsampa ng kaso laban sa Al Khobar Agency sa nangyari sa kanya. Dagdag pa ang hindi nito pagsunod sa regulasyon na dapat ay tumanggap si Emelyn ng $100 kada buwan nang nakatengga ito sa accommodation. Sa halip na $1,100 ang ibinigay lamang sa kanya ng agency ay $500 para sa mahigit 11 buwan na inilagi sa accommodation.
Hulyo, July 2024, nang dumulog ang kapatid ni Emelyn na si Nanay Emma upang ihingi ito ng tulong sa sinapit na pang-aabuso. Matatandaan din na sa panayam ng news team kay Emelyn ng panahon na iyon ay kinumpirma nito ang pagsasamantala ng amo November 2023 nang lumipad ito papuntang Saudi upang magtrabaho bilang kasambahay. Ay alaya para sa BalitangLokal, ang radyo natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Nasa kalye ka ba?
Yes po.
Oo. Parang hinihingal ka pa.
Ang init.
Mainit? Ba't sumilong ka muna kasi?
Nandito na ako sa gilid na malapit sa may funeral house.
Ah, sige. Panoorin natin nga yung ano, yung video ni, pwede ba? Kaya nating panoorin yung video ni Emelyn.
Yes.
Habang inaantay na ipe-play mamaya. So, kahapon binisita mo si Emelyn eh, ano?
Opo.
O, kumusta naman yung ano ang assessment mo sa kanya?
Kasamang Army, nakakaawa, stress na stress siya at hindi na siya yung nakikita natin sa GC natin na Emelyn na maganda, parang walang ano yung mata, pero kahapon talagang maluha-luha siya at talagang pagod na pagod ang isip at katawan.
Mm. Oo. Mm. Mm. So sa makatwid, parang naging mas haggard yung itsura niya, no? Kasi yung pinagdaanan niya talaga eh yung amantakin mo yung para lang maibigay yung exit visa eh, 'di ba?
Oo.
Parang ginipit-gipit pa daw siya nung kanyang agency.
Oo.
Tapos yung caseworker din daw niya, sabi niya, eh hindi rin masyadong nakatulong at bigla na lang daw sinabi na tapos na yung kaso at talo siya. Anyway, ito yung interview mo kahapon, Arya Lea.
Oo. Okay.
Pwede bang kwentuhan mo kami kung kailan ka dumating?
I-play muna natin.
Ah, ano po kasi nag-flight ako nung 14, tapos connecting flight po kasi ako. So bali 9 hours po ako nag-stay ng Oman.
Mhm.
Tapos Oman to Manila po ako. So kagabi lang po ako dumating. Kanina madaling araw na lang po ako dumating dito sa Guimba. Hindi ko,
Subalit sino pala ang bumili ng plane ticket mo?
yung pong agency ko na po doon sa Al-Khobar.
Sa agency na. Ano nga pangalan ng agency mo?
Eastern Ambassador po. Pero dito, opo, dito sa Manila ay Media.
Eastern? Aha, okay.
Opo.
So, anong nangyari doon sa kaso mo between doon sa amo mo?
Sabi po nung ano, ini ano ko po, nakiusap na lang po ako doon na mag-withdraw na lang kasi wala din naman po nangyayari. Nag-stay po doon almost one year po, wala naman, puro lang kami follow up, follow up pag nagpupunta kami sa prosecutor. Kaya nag-decide na lang po akong umuwi na lang.
Pero nakuha mo pa ba yung ibang benepisyo mo?
Wala po kahit anong benepisyong nakuha.
Yun nga pong pamasahe kong pauwi dito, sinendan lang ako ng pamangkin kong si Princess sa Gcash ko para may pamasahe akong umuwi.
Bakit hindi ka dumaan sa OWWA para mabigyan ka ng pamasahe?
O, dumaan po ako doon, ma'am, eh, ang tagal-tagal, ang daming pila, ang haba-haba. Tapos yung iba doon, pabalik-balik pa doon sa, pinababalik nila doon sa immigration kasi walang tatak yung mga passport, nakikipag-away sila doon. May pagkaano din yung mga nandun sa immigration.
Pero, saan bansa ka nga galing, Emelyn?
Sa Dammam po.
Dammam. Oh, so, doon sa Eastern Region, Polo OWWA, binigyan ka ba nila ng endorsement letter?
Apo. Referral po sa ano ng OWWA.
Pwede makita yung mga papeles mo, Emelyn?
Apo.
So, bali, travel documents lang, hindi ibinigay sa'yo ang passport.
Apo. Apo. Wala pong ibinigay kahit na ano.
Ah, grabe. So, ito pala yun. Ito ang referral. Referral niya.
Ma! Oh! May mga lolo.
Tapos, ay, grabe naman. Travel documents lang pala.
Opo. Kaya ang tagal ko din doon sa pilahan kasi yun nga. Ang dami din proseso mga ano.
Asan yung ano, mayroon kang endorsement letter galing sa Polo OWWA?
Ano po bang endorsement?
Yung para pag in case mag-a-apply ka dito sa DSWD, Polo OWWA, makakuha ka ng financial assistance, hahanapan ka nun. Ah, ito na, referral form.
Opo, yun nga po yun.
No, ito na pala yon.
Opo.
So, ngayon, at nandito ka na sa Pilipinas, Emelyn, anong plano?
Balak ko po sana magsampa ng, mag-file ng kaso laban sa agency ko dito kasi talaga pong nagpabaya eh. Yung naging usapan nila nung pamangkin ko tsaka kay Attorney Castillon na dapat mayroon, nasa batas daw po yung monthly allowance ko na $100 per month. Hindi naman po nila binigay, hindi naman nila tinupad. 5 months lang po yung binigay nila, hanggang doon lang.
Maliban doon, nandito ka na sa Pilipinas, ano pa ang susunod na plano dahil nandito ka na sa pamilya mo ngayon?
Ano na lang po siguro, mag-i-stay na lang din po ako dito kasi medyo may edad na din po ako, 50 na eh.
So may balak ka pa ba mag-abroad?
Wala na po.
Kung mabibigyan, Tsaka kung mabibigyan ka ng mga benepisyo galing sa gobyerno, so ano bang gagawin mo?
Naging lesson na po sa akin yun. Balak ko pong magsariling negosyo na lang. Kaya nga po, nag-try ulit ako mag-abroad kahit na medyo may edad na para sana makapag-ipon ako kasi gusto ko rin kumuha ng pwesto dyan sa may bypass.
Mm-mm.
Eh, gano'n naman po yung nangyari. Hindi ako sinwerte. Meron po akong dalawang anak. Ma'am, yan nga po, nag-iisang anak ko na pinag-aaral na hintunat kasi nga wala nga po akong Naibibigay na pang ano, grade 12 po sa Bloom.
Anong year na yon? Ah, grade 12.
Opo.
So, si Mister, anong trabaho?
Ay, wala po ako. Kapatid ko po yan, ma'am.
Ah, kapatid mo, solo parent ka pala.
Solo parent po ako.
Okay.
18 years na po.
Ayan. Andiyan ka pa ba, Arya Lea?
Yes, kasamang Army.
Oo. Alam mo ba, tinanong ko si Miss Emelyn, sabi niya, 5 years pala siyang nag-work sa Lebanon.
Oo, tama.
Oo. Tapos ang tagal na, at saka para sa kaalaman ng lahat ha, hindi nakalimutan nating banggitin sa ating report na itong si Emelyn, una siyang lumapit kay Mayor, tama ba?
Opo, tama.
Oo, kay Mayor Doclito Galapon at si Mayor, di kinausap niya itong si Emelyn. Tapos, ang ginawa niya ay in-endorse niya sa atin dito sa Quick Response Team, yung nabuo nga natin na team para makatulong dun sa mga OFW na taga-Guimba mostly, at syempre sa iba pang mga OFW na humihingi ng tulong. Ayun, so kaya nagkaroon tayo ng pagkakataon na mag-intervene dyan.
Mm.
Tapos yun nga, sabi ko kay Miss Emelyn kanina na susundan din natin yung case na ifa-file niya dun sa agency. Linawin nga natin, sa Alcobar Agency ba o yung Media na sinasabi niyang agency dito sa Pilipinas?
Oh, yan yung media, yung dito sa Pilipinas.
Yun yung plano niyang sampahan ng kaso, tama?
Oo, tama, okay. Oo.
Oh, ayun. Tapos yung video natin kanina, ang nakalagay doon ay Barangay Bunol, siya nakatira. Sa Bantug pala siya nakatira ngayon, Barangay Bantug. Ayan, ha.
Ah, oo, tama. <laughs> Nagkakamali tayo, no?
Oo. Nagkamali tayo ng edit at in fact, kapitbahay daw siya ni Kapitan Calosa.
Opo, at si Kapitan Calosa ang nagsundo sa kanya sa airport.
Oo. Ayun, oh, maraming salamat kay Kap Calosa na sumundo sa kanya sa airport.
Yes. Oo.
Ayan. Good luck kay Emelyn, ano, sana ano yung kanyang plano na magkaroon na lang ng business, sana matupad 'yan at sana matulungan din siya ng mga agencies na umabandona sa kanya <laughs> nung nandun siya sa ano, sa tawag dito?
Oo.
Sa Dammam? Dammam ba 'yon? Oo, sa Dammam sa Saudi Arabia.
Ah, sa Dammam. Yes, sa Dammam.
Oo, kasi kinukwento din niya. Alam mo, Arya Lea, kanina nung tinawagan ko siya kasi kinonfirm ko nga kung attempted rape ba o rape case yung inihain niya laban sa kanyang amo.
Oo. Hindi.
Rape case pala. Tapos, yung caseworker daw na nagngangalang Aleli, eh, parang ano daw, parang hindi naman talaga nakatulong dun sa kanyang kaso at sa kanyang sitwasyon.
Rape case. Alili. Mhm. Oo.
At in fact, ito ay galing lang naman kay, tawag dito kay Emelyn na parang meron din siyang ibang mga kasama doon sa lugar, doon sa Dammam, na parang may reklamo.
Mhm.
Kaugnay, oo.
Oo, marami daw sila, marami.
Oo, may reklamo dito kay Aleli. Pero sabi naman niya na yun nga, dahil pinapirma na siya na hindi siya pwedeng magreklamo.
Mm.
Oo, kaya ano, nung kinukuha ko na yung buong pangalan nung Aleli, ayaw na rin niyang ibigay kasi nga pumirma daw siya ng kasulatan na hindi siya pwedeng magreklamo at kung ano-anong affidavit daw yung ipinapirmahan sa kanya para lang maibigay yung exit visa.
Mm. Mm.
Ayun.